Nakaligtas nga sa giyera pero habang buhay namang dadalhin ang malagim na alaala. Kabilang po dyan ang OFW na buong araw nagtago sa safe room at nabaril pa rin. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Exclusive!
Ganito katensyonado sa komunidad ng Be'eri sa Israel noong umatake ang grupong Hamas. Rumuronda ang mga armadong lalaki. Nag-iwan sila ng mahigit 100 bangkay. Kabilang sa mga namatay rito, ang Pinoy caregiver na si Paul Castelvi. Eksklusibo naming nakapanayam ang kanyang kaibigan at kapwa Pinoy caregiver na si Joey Pagsulingan. Rinig na rinig niya raw ang kaliwat kanang mga pagsabog. Inaya niya ang inaalagaang Israeli na magtago sa bomb shelter, pero tumanggi ito at sinabing siya na lang ang magtago. Ilang oras lang ang lumipas, napatay ang kanyang employer habang pinipilit na buksan ang pinto ng kanyang kinaroroonan. Maghapon siyang nasa loob ng safe room, hawak ang kalso ng pintuan habang iniiwasang gumawa ng anumang ingay.
Sinunog nila yung bahay. So pagsunog nila ang bahay, di pumapasok yung usok. Tinakpan ko yung sa babaan ng pinto. May towel na ano, tapos may tubig doon na naabot ko.
Buti na lang hindi naabo ang buong bahay. Hanggang sa kinagabihan, meron na namang mga lalaking sumubok na buksan ang safe room.
Ang mga sundalo, sinong andyan? Sabi nila. Sinong andyan? Hindi ako umimik, basta. Pero hawak ko yung pintuan talaga. Hawak mo yung hawakan ng pintuan. Nakasandal ako. Nung walang umimik, ang ginawa ng mga sundalo, binaril nila yung pintuan. Ang laki, parang hindi ko alam kung hindi kasi ako marunong tumingin ng ano, ang lakas ng baril nila. Binaril nila yung pintuan, umusli yung bala dun sa may pintuan doon, natamaan ako.
Sa pagkakataong ito, mga sundalong Israeli ang pumasok at sumagip kay Joey. Inoperahan naman ang kanyang braso na tinamaan ng bala. Si Joey ang nasa litratong nag-viral online na inakalang ang Pinoy na si Jelianor Pacheco na umano'y kasama sa mga dinukot ng Hamas. Nagtatrabaho naman si Pacheco sa Southern Israel. Ang kanyang misis umaasang muli nilang makakasama ng buhay ang kanilang padre de pamilya.
Yung kambal ko po, na lagi po silang nagtatanong eh. Nararamdaman ko rin po yung ano nila kasi nakikita ko rin po yung mga ano, nagpo-post sila na about sa ano, sa papa nila. Umaasa ako na sana makabalik ka sa lalong madaling panahon.
Bukod kay Pacheco, dalawang Pilipino pa ang pinaghahanap.
We're talking to governments in the region kasi hopefully either they're just hiding Ayaw magpakita.
Umakyat na rin sa 92 sa higit 130 Pinoy sa Gaza Strip ang gusto ng makabalik sa Pilipinas. Ang problema, hindi pa sila mailikas. Sarado pa rin kasi hanggang ngayon ang lahat ng border. Sakali naman magbukas ng border, hindi tiyak kung maisasama ng mga lilikas na Pinoy ang mga asawa nilang Palestino. Bunsod ng pagkamatay ng ating mga kababayan at iba pang dayuhan, sinabi ni National Security Advisor na balak na ng Pilipinas na ideklarang terorista ang Hamas. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.